Morning mga kabagay, welcome to my YouTube channel, BARRAMEDAS VLOG. So siyempre huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow sa aking Facebook page, A G B T V Vlog. So ayan na, uh, good morning. Magluluto tayo ngayon ng ano, alimasag na ayan mga kabagay, maliliit na nga lang siya. So nagpapainit tayo ng kawali. So pagka uminit na yun, gigisahin na natin siya. Na tayo ng ating uulamin mga kabagay. Good morning sa lahat. So thank you sa mga Chris Backer na legit followers natin. Ah, maraming salamat po sa inyong lahat. Nagigisa na tayo ng alimasag mga kabagay. So huwag niyo nga palang kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, BARRAMEDAS VLOG. So sana matulungan niyo ako mag, ano, ah, mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ito ngayon yung ulam namin dito sa probinsya ng Palawan mga kabagay. So gigisahin lang natin to. Pag medyo mapula-pula na bago natin titimplahan. Ito yung alimasag dito sa Palawan mga kabagay. Ang sarap niyan pagka ano, ah, naluto na. Ito yung agahan natin ngayon. Ngayon pa lang kami magluluto ng agahan namin mga kabagay. Bango. Uy, tumibingi. Bango mga kabagay, ang sarap.